Ay, nako. Parating din. Ang panlata.
Yeah, pa-check na lang mga gamit ko dyan sa office. Yeah, I will come back tomorrow morning, okay?
Oh.
Okay, thank you. Bye. Grabe.
Hmm?
Ito yung bahay ni Lola.
Ito na yun, kuya.
Sobrang baho naman. Ah, uh, nga pala, Miko.
Hmm.
Doon kayo sa kabilang kwarto ng ate mo, ah. Gusto ko mapag-isa doon. Ayoko nang maingay.
Hala! Katabi ko naman si ate. Ano ba yan?
Bakit? May reklamo ka ba?
Wala.
Huwag ka nang makulit dyan.
Parang naman akong bata niya. Bihira.
Yun nga, papasok yung mga content dyan.
Kuya, parang may tao sa labas.
Sige na.
Ba ito?
O, kakarating lang din namin dito.
Uy! Mga pinsan!
Sige na, mamaya na lang.
Andito na pala kayo. Sana man na nagpasabi kayo na napaghanda ko kayo.
Naku, Paul, wag na. Tsaka, ano naman ipapakain mo sa amin? Kanin at asin?
Tommy, tama na yan. Pahinga na tayo. Ah, Paul, ah, pwede ba pakikuha yung mga gamit namin sa labas? Alam mo na, pagod kami sa biyahe. Tsaka, tumatanggap ba ng card or cheque yung tindahan nyo? Ah, huwag na nga lang.
Ah,
Ito cash. Bumili ka na mga kaya natin doon. Keep the change, okay?
uh, teka, teka. Uh, sige kuya.
Yeah! Ayos pala insan. Unang utos sa'yo, may pera ka kaagad.
Nico.
<laughs> Ang bira.
Sige.
Yayaman ka niyan.
Sige kuya, alis muna ako.
<laughs>
Sige.
Kunwari, ayaw pa eh. Insan! Isa mo ah!
Ano ba yan, kuya? Bakit naman kasi dito pa tayo dinala? Baka boring.
Ayun ako. Ewan ko ba kala mama? Masyadong hinahabol to lumang bahay na to. Eh, kayang-kaya ko nang bumili ng ganitong bahay.
Ay, kuya, baka may binaon na ginto dito kaya agad.
Baka naman nandito yung time machine.
Pwedeng ganun.
Ayun ako. Tama na nga yan. Magpahinga na tayo. Pagod ako sa biyahe.
Kaya nga, nalalata na rin ako eh.
Ay! Hi, mga ate kuya. Mabuti, nakarating na kayo. Mabuti naman may kasama na kami ni kuya. Um, may mga gusto po ba kayo?
Myla, buti naman lumabas ka na. Ayan, bitbitin mo itong mga gamit namin para naman may kinapa.
Oh.
Pakibitbit.
Pitpitin mo na. Kung mag-alala ka, bayaran kami ate, ate.
Anong babayaran? Kunin mo na yan.
Tara, pahinga na tayo. Ah, pagod ba?
Dumi-dumi yan.
Tara mo.
Kuya,
Oh.
bakit ba kasi hindi dito mga pinsan natin? Sa dinami-dami nating mga kasama, sila pa. Ba yan?
Uy, Myla, tumahimik ka nga dyan. Baka mamaya marinig ka eh.
Ano naman?
Tsaka saglit na naman sila. Sa pagkakaalam ko kasi, eh, grounded yung mga yan. Kaya hayaan mo na.
Wow! Pang-grounded na sa kanila tong bahay. Samantalang tayo, kapipresya natin to, kuya.
Eh, iba kasi yung kinalakihan nila eh. Tsaka hayaan mo na. Daldal mo. Tara na nga.
Ayoko nga sila makasama eh.
Oh, magluluto pa ako dyan.
Oo nga, mag-set kayo ng meeting dyan.
Kaya, kaya, pre. Sige, sige, sige.
Ah, para matransfer. Hello?
Oh, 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 naglag.
Hello?
Ay!
Hello?
Ay, naku po.
Hello? Visit na.
Nawala na signal. Kainis naman, oh. Panalo na yun eh. Wisit.
Ay, nako, Miko.
Eh.
Kaya nga tayo dinala dito dahil dyan sa kaadikat mo.
Ay.
Laro. Ganda ka, no?
Wow, ah.
Agang magbiro ah.
Sino kaya ikaw nga nagdadala ka ng syota sa bahay? Kaya pinapunta tayo dito eh. Nadala mo lagi si Andrew dun, no? Aray.
Tumahimik ka nga, mamaya makarinig sa'yo sa labas.
Ito naman eh.
Oy, kayong dalawa ah. Sumasakit ulo ko sa inyo.
Si ate.
Mag-asikaso na kayo para makakaya na tayo.
Talo na, no?
Ba't kami? Hello? Nandiyan si Napolo. Siya kaya utusan mo.
Oo nga.
Bayaran mo na lang.
Yun.
Pera-pera lang ng mga yun.
Ba, ayos yan. Advantage natin dito. Pag binayaran natin sila, meron tayong mga utusan. Katulong at saka yayo ba yung mga ganun? <laughs> Di ba?
Hmm.
Pwede yun. Kaya, eh, ng pera.
Makes sense ah. Matalino ka dyan, Miko ah. Bagay, para may katulong din tayo dito.
Kami lang to, kapatid mo.
Marami, marami naman tayong pera eh. Bibigyan ko na lang sila.
Yan mo lang ang bigyan ko yan.
Sige na, mag kumuha ka sa A T M ko para bigyan ko sila ng pera para makakaya na tayo.
Talo.
Kupupit ka na naman.
Sige na, Tommy.
Ay! Halika na kasi.
Ah,
Ano pala mo?
talo na naman ako.
Mm-hmm.
Excuse me! Maglalaba ka?
Ay, maglalaba ka ba? Oh, sige. Ikaw na muna. Bukas na lang ako.
Ba't ako maglalaba? Ikaw maglalaba ito. Bigay mo na lang sa akin pagtuyo na, ha?
Ha?
Ah! Hotdog! Oh, tama mo rin to.
Pero, insan...
Bakit? May reklamo ka ba?
Ah, teka. Alam ko na yan. Eto, bumili ka ng ano, bumili ka ng milk tea. May milk tea ka ba? Hindi, ano na lang, kape, tsaka tinapay. Oh, kasi kailangan probinsya. Ah, mm. Te, oh, magbigay ka din. Kasi baka akala, libre lang yung ginagawa ko sa kanya. Go, bigyan na yan. Ah, baka busog ka.
O, ayan! Bili ka tinapay.
Ano na?
Ay, wait lang. Bawal i-washing yan, ha? Dapat gusto. Okay?
Kaya ayoko sila dito. Uy! Well, anong ginagawa mo dyan? Ba't ka naglalaba dyan? Di ba may washing machine tayo, tsaka bakit kinakamay mo yan?
Eh, sabi kasi ni Ate Tommy, huwag daw i-washing eh.
Kay Tommy yan?
Tsaka kay Kuya Miko.
Aba, bakit ka pumayag? Di ba marami ka pang gagawin? Tsaka exam mo bukas, di ba?
Eh, ano magagawa natin? Dito, no?
Sige na, pumunta ka na doon. Ako na dyan.
Eh, galing ka sa trabaho, Kuya.
Okay lang, pumunta ka na doon. May exam ka bukas eh.
Okay. Wait lang. Tsaka, nga pala, Kuya.
Oh.
Binigyan nila ako ng pera. Kapalit na ito.
Pera, akin na yan. Pumunta ka na doon. Ako na dyan.
Thank you, Kuya. Bye-bye.
Kuya, tulungan na kita.
Hmm. Tara, Bunso. Tulog na tayo.
Alam mo, kuya, namiss ko matulog dito sa lapag.
Hmm.
Oh, pag lagi talaga natin kasama yung mga pinsan natin na yun, lagi tayo nakapwesto dito sa lapag.
Ay, naku, dahil.
Kulang na lang ilagay niyo na tayo dito sa ilalim ng sopa. Diyos ko po.
Ay, naku, dami mong sinasabi. Tulog na nga tayo.
Hmm? Pero kuya, alam mo, naisip ko lang. Ba't kaya ganun? Kung sino pa yung masipag sa araw-araw, sila pa yung walang-wala. Pero kung sino pa yung masama at mga tamad, sila pa yung sagana sa buhay. Ang unfair ba ng mundo?
Ay, naku, Myla. Tulog na tayo. Good night.
Pero kuya, alam mo, kahit ano pa estado ng buhay natin, okay lang, basta kasama ikaw. Good night, kuya.
Good night, Bunso.
Perfect.
Myla.
Oh, kuya, nandiyan ka pala. May gagawin ka? Luluto ka ba?
Magkano, Myla?
Ano magkano?
Sa gabi.
Ano?
Pasayahin mo lang ako. Babayaran kita kahit magkano. Basta, galingan mo.
Umayos ka, kuya, ha? Huwag kang lalapit sa akin. Sisigaw talaga ako.
Aba, matapang ka pa. Eh, pera-pera lang naman kayo magkapatid ah. Kunyari ka pang di mo gusto.
Kapal din ang mukha mo eh, no? Alam mo kung tutusin, hindi namin kailangan ng pera niyo. Mga walang kwentang tao. Asa sa magulang. Mayabang ka lang naman kasi may pera ka eh. Pero kung tutuusin, kung wala kang pera, isang uging bata ka lang. Sabi nga dyan!
Oh, ano yan?
Lumabas na yung iPhone sixteen. Baka naman, di ba?
Ah, doon. May pera ako sa bag. Kumuha ka doon. Pabili mo.
Yun. Nangyari sa'yo, ba't kanina ka pa balisa?
Mga yes, eh, bunso.
Bitawan mo ko.
Kuya, wag na nga!
Sinabi nang bitawan mo ko eh.
Kuya, wag na nga!
Sinabi nang bitawan mo ko eh. Pagsabihan mo yung kapatid mo ha, nailugar-lugar naman niya yung kamanyakan. Pati ba naman si Myla, sarili mong pinsan, tinalo mo pa?
Ano problema mo, Paul? Ha?
Uy, excuse me ah. May taste naman tong kapatid ko. Hindi niya papatulan niya si Myla. Akala mo naman kagandahan.
Wow! Ang kapal ng mukha mo din, te, no? Sorry ah, pero nakakawala ka na kasi ng respeto eh. Oo, maganda ka. Isang banda. Maganda ka lang. Kaso nga lang, kinain ka naman sa mga ugali. Pero teka lang ah, baka sabihin mo, si ugali squatter ako eh. Take note, sinasagot lang kita dahil sa ugali mong kanal.
Tama na nga yan! Paul, ah. Ayoko ng gulo. Tsaka, ayusin mo yung pagbibenta sa kapatid ko. Ah, wait lang. Nico, kumuha ka ng pera doon. Magkano kailangan mo?
Oo, kuya, pero...
Magkano?
Pera?
Pero lang kailangan niya, kuya.
Oh, yung mga pera niyo. Di namin kailangan yan. Anong kala niyo sa amin? Mukhang pera? Ha? Mga asa lang naman kayo sa mga magulang niyo eh. Kami kahit mahirap kami, pinaghihirapan namin. Di mga katulad ninyo. Mga wala kayong kwenta. Hanggang may nakita na kaming respeto sa inyo, lumayas sa pamamahay na to.
Bakit ka pinalayas dito? Sino naman kayo?
Sige, huwag kayong umalis. Yung barangay, parating na rin para kunin niya si Nico. Sige, hintayin natin.
Kuya, gusto tayo dito.
Sige, magantay tayo dito.
Sige, alis tayo dito. Hindi ko lang gusto sa bahay na to eh. Tara na, Tommy, Nico.
Talaga lang ah.
Sige, papakulong kita!
Basta ikaw, kukutit ka.